KarlTzy, biktima ng fake news? Nagalit. Dlar at Rafflesia nag-try out sa Minana? Yan ang mga maiinit na balita mula sa mundo ng M L B B, hatid sa inyo ng Just M L News. Ako nga pala si Lana, ang makakasama nyo ngayong araw para bigyang boses ang mga topic na yan. Pero bago ang lahat, i-click mo na ang subscribe button at notification bell para una ka lagi sa mga maiinit nating balita. Alam naman natin, mga tropa, na sa mundo ng M L B B, kabalikat nito ang mga media, news o content creators. Sila minsan ang nagbibigay ng hype o nagpapakalat sa madla ng mga maiinit na balita. Kaso, hindi lahat ng balita o content eh pabor sa kanila. May mga times na ito ay napapasama, tulad na lang ng nangyari ngayon kay KarlTzy mga tropa na di umano biktima ng fake news ika niya. Nagpahayag ng pagkagulat ang jungler ng Echo dahil bigla daw siyang binabash ng mga tao sa kanyang livestream. Nang kanyang inalamang rason, ang sanhi pala eh ang content na ginawa ni Inspi, yung video na sinabihan niya si Yawi na wag nang maglaro. Kaya ang nangyari, bumalik yung issue nung nakaraan patungkol sa Echo.
Lalaro ka ba?
Ay, three K.
Uy!
Wait lang, di pa tapos eh.
Ang ina mo. Huwag maglaro.
Puro bara ako, guys. <laughs> Okay, two K. Ay, three K.
Lalaro ka ba? Uy!
Wait lang, di pa tapos eh.
Ang ina mo. Huwag maglaro.
Kung inyong naaalala, nagkaroon ng internal problem ang Echo. Kaya si Yawi ay pinag-uusapan ngayong lilisan na ang mga Orcas. May mga nagsabi pa nga na malaki ang chance na sa R R Q siya mapupunta. Pero mabalik tayo kay KarlTzy. Nang kanyang nalaman ang dahilan, galit na galit itong sinabing lagi na lang daw siyang fini-fake news ni Inspi. Dagdag niya pa na yung sinabi niyang wag maglaro si Yawi eh noong M S C pa. At actually, nag-aasaran lang daw sila. Normal naman kasi yun sa mga magtotropa. Maging si Sanford ay nagbigay ng komento na rin, ika niya na malala na daw si Inspi, palagi na lang ganito ang nangyayari. Pero teka, ang nasabing paratang ni KarlTzy eh sinagot naman agad ni Inspi. Ang video na lumutang eh hindi daw noong M S C nangyari, bagkus ay noong October, kasagsagan ng regular seasons na nagdaang M P L P H. Sa mga nagdududa, naglapag pa si Inspi ng resibo upang mapatunayan na hindi siya nagsisinungaling o gumagawa lang ng fake news. Hopefully ay malinawan na ang lahat at ang fake news ay iwas-iwasan na. Maging ang mga rumors or haka-haka ay huwag agad paniniwalaan. Kaya mag-subscribe na kayo sa Just M L para mapagpatuloy natin ang pagbibigay sa inyo ng mga balita.
Pero speaking of rumors, may nagta-try out daw na ex-M P L player sa Minana. Sa latest vlog kasi ni Doggy, kita sa screen ng mga players ang I G N ni Dlar. Gamit pa ang isa sa mga signature hero niya na Lapu-Lapu. Hindi lang siya, may mga ilan ding nagsasabing kasama niya si Rafflesia. Kaboses daw mga tropa. Pero muling paalala mga tropa, ang aking mga sinabi e pawang rumors pa lang naman. Malay nyo, hindi pala si Dlar ang naglalaro at tanging I G N niya lang ang gamit. Nag-change name kumbaga. At dagdag ko na rin na nakablurred ang kanilang mga muka kaya hindi pa rin talaga tayo nakakasigurado. Bago nating tapusin itong video na ito, huwag niyo na rin kalimutang i-hit ang subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating hot topic. Ano ang masasabi niyo patungkol sa topic na ito? O may request ba kayong topic na gusto niyo pag-usapan natin sa susunod? I-comment dyan sa baba. This is Lina from JustML at kita-kita ulit tayo sa susunod nating video.